So, ayun na nga. Good morning mga kabsat! For today's video, ipapakita ko sa inyo yung aking banana man na kung tawagin namin. Ito yung halaman na nabili ko sa, nabili namin actually ng husband ko sa Silang, Cavite. Ayan, doon kasi maraming nabibiling mga halaman. Actually, itong halaman na to, gustong-gusto to nung husband ko nung mga time na yun. Ah, sabi niya, parang gusto kong bilhin to. Gusto niya talagang bilhin, mga kabsat, yung halaman na to. Eh ako noon, parang iba kasi yung gusto ko. Yung Cabo Negro, ah, ano pa ba yun? Basta yung, kasi may isang vlogger dati na sikat din, na nagtitinda siya ng mga halaman. So pinapanood ko yun nung pandemic. Tapos yun, dun kami bumili sa shop niya, sa Silang. At itong husband ko, talaga namang yun ang gustong-gusto niya. Yung pinangalanan naming Banana Man. Kasi, ano siya, ah, saging. Saging siya. Puno siya ng saging. Pero, maliit. Parang ano lang, um, dwarf. Dwarf na banana. Ah, pero hindi siya talaga parang puno eh. Parang halaman lang talaga siya eh. So, banana plant.
Huh?
Ganun. Tapos, ayun. So, yun yung papakita ko sa inyo ngayon, mga kabsat. Kasi, um, tawag nito, nakakatuwa siya after ilang, ilang, ilang years, parang two years yata. twenty twenty-one yata namin to nabili. Ngayon siya, sabi nung binilihan namin dun sa Silang, ah, magkakaroon daw siya ng bunga, pero hindi siya pwedeng kainin. So, ang tagal, ang tagal, ah, nalipat-lipat na nga siya ng pwesto dito sa aming garden. Yan, dati nandito lang siya. Dito siya dati. Diyan. Dito siya sa corner na to. Which is ang nakalagay na ngayon is itong mga photos ko. So, na giant na ibinigay lang naman sa amin ng pinsan ng husband ko. Tapos, nilipat namin siya kasi nga parang ano eh, medyo malungkot siya dito. Pero ang talagang gusto kong bilhin nun, ito nakalimutan ko na pangalan eh. Ito talaga yung gusto kong bilhin nun kasi sikat na sikat siya nun. Baka alam nyo mga kabsat ko anong tawag dyan. So yun, comment down below. May ganun. Ayan, kung alam nyo to, comment down below kung ano siyang halaman. <laughs> Ayan, ang dami halaman dito na hindi ko alam ang pangalan. Pero bago ko pala ipakita yung aming banana man, pap-, may papakita ko sa inyong halaman. Ito, bigla na lang siyang tumubo dito.
Ha?
Ayan, nakikita nyo ba? Mga kabsat, ito, hindi, hindi namin alam kung ano to eh. Yan. Dito siya nanggaling, oh. Tingnan nyo, oh. Meron siyang ugat.
Ayan siya. Pero concrete to ha. Ay, may konting lupa, syempre. Ayan siya, oh. Oh, baka alam niyo yan mga kabsat, sabihin niyo lang sa amin. So, gaya ng sabi ko, comment down below. Ayan, kung alam niyo kung ano tong halaman na to. Ayan, focus ko yung pinakaano niya. So, ayan yan mga kabsat. Tingnan niyo mabuti. So, ayun nga mga kabsat, kung alam niyo yung pangalan ng halaman na to, ayan, comment down below. Diba? Bago ko ipakita yung ating feature presentation, ayan, feature. <laughs> Eh, ganun pa rin. So, ayun nga. Kaya nga nang sabi ko, banana man siya, banana siya, pero iba yung kulay ng kanyang dahon. So, ito na. Papakita ko na sa inyo mga kabsat kung ano yung tinutukoy ko na banana man. Baka naman alam ninyo ito. So, ito siya. Ito yung dahon niya, oh. Kita niyo ba? Oh, di ba? Iba yung kulay niya. Yan, yan yung dahon niya. Iba ang kulay, mga kabsat. So, dito lang siya nakatanim. Sa malaking paso na to. Yan. Nakita niyo. Ngayon, nagulat kami. Yan. Dun sa isa kong video, makikita nyo doon. Sabi ko nga, may puso siya. Ayan siya, oh. May puso siya, mga kabsat. May puso na siya. At ang nakakagulat, eto na. May mga babies.
Wow.
O, diba? May baby siya na saging. Sabi nga nung apo ko, baby banana. Ayan po, oh. Baby banana. Diba? Nakakatuwa. Pero kabilin-bilinan nga nung binilihan namin ito na hindi daw siya pwedeng kainin. So, display lang siya talaga mga kabsat. So, ayan. Kaya, pinakita ko ngayon sa video, video ko. Ayan. So, ito siya. Pakita ko sa inyo ng malayo. So, yan yun. Yan yung aking banana man. So, baka naman. Ayan siya. Sa Silang Cavite namin siya nabili. Magkano? Parang nasa one five lang po siya noon. one five. Yes. one five lang to. Pero para sa akin, mahal na yun na nung mga time na yun. Kasi ang mga Ang mga binibili kong halaman noon is, yun nga, mga ornamental plants, mga nadi-display, diba, sa bahay. Kasi yung mga panahon na yun, usong-uso talaga yung mga plantito at plantita. Tapos eto nga, nabili namin siya. Diba? Buti pa siya may puso.
Yes!
Diba? Ayan mga kabsat, ang aking ipinagmamalaking banana man. Actually, akala nga namin mamamatay na siya. Pero tingnan nyo mga kabsat, oh, meron pa siyang baby. May baby banana man siya. O, baka banana girl, diba? O banana baklush.
Ah?
Pwede rin. Hindi natin alam. Makikita natin yung paglaki niya, kung ano talaga siya. So, dito ko lang siya itinanim. Ayan. Suggest nyo kung anong ano, uh, pwede pang mangyari dito sa aming banana man na to. Diba, mga kabsat? Yan. Kung ano pang pwedeng gawin. Baka meron din kayong mga tanim na ganito. Yan. So, sabi ko nga, comment down below. Kung yun, kung alam nyo yung pwedeng gawin dito na para mas lumaki pa siya, diba? Actually, nabali na siya nun eh, pero nakasurvive siya, oh, mga kabsat. Nakasurvive yung aking banana man. Ayan. So, ayun na nga mga kabsat, naipakita ko na sa inyo yung aming alagang banana man, di ba? Na nabili namin sa Silang Cavite noong year twenty twenty-one. Yan, naalala ko na twenty twenty-one namin siya nabili. Tapos nito lang, ito lang, bagong taon, nung nagkaroon siya nga ng uh, bunga, una syempre puso, tapos bunga, ayan. So, buti pa siya may puso at buti pa siya may bunga, di ba? Kaya tayo, sa buhay natin, dapat lagi tayong may puso at lagi tayong may bunga. Sabi nga, dapat may fruit tayo. Ayan. So, till our next video, mga kabsat. Salamuch and God bless!